Ito na ang aking kamoteque. Oh, luto na siya. Palalamigin muna natin. Magsasaing ako niya na kamote. Ito, ito lang na apat na piraso ang sasaingin ko. Tapos ito, gagawin kong kamoteque. Ang ganda ng kulay, oh. Ayan. Punta na tayo doon sa isang kusina. Mainit na ang mantika. Ilalagay ko na ang kamote. Nilubog ko lang siya sa asukal. <laughs> Ayun. <laughs> Yung isa nakasalang. Habang nagpiprito ako, nakasalang yung sinasaing kong kamote. Tama na yan muna. <laughs> Baka magdidikit-dikit naman. Na maluto, ilulubog ko na to. Lulubog ko na dito <laughs> sa asukal. Baliktarin na natin. Ayan. Uy, dumikit din ang asukal. Ayan, luto na siya. Dito natin ilalagay para maano yung mantika. Baliktarin natin. Ala, ang ginagawa ko sa kamote. Kasi nga, walang brown sugar. Ayan, mas lalong gumanda pala kasi yung mantika niya, mayroon ng asukal. Oh. Dalawa lang kaming kakain ito, yung kasama kong Sri Lanka. Ayan, luto na. Ito na ang aking kamoteque. Oh, luto na siya. Palalamigin muna natin.